Ko itong video na ito para sabihin na ng aking anak ay walang karapatan mag-stay sa bahay ko o kumuha ng mga ani.
Trending ngayon sa social media. Naglabas noon ng video ang babaeng pinaslang sa loob ng bus sa Nueva Ecija. Sinabi niya sa video ang kanyang sama ng loob sa kanyang anak. Samantala, sa panayam ng ibang news, itinanggi ng anak na may kinalaman siya sa mga pangyayari. Ang video na inilabas ay galing sa kaanak ng babaeng pinaslang sa loob ng bus. Ani pa niya sa video, ginawa niya umano ito para sabihin sa kanyang anak na wala itong karapatan na magstay sa bahay niya o kumuha ng mga ani. Ibinilin rin niya sa kanyang mga kapatid ang kanyang mga ari-arian. Wala na umanong karapatan dito ang kanyang anak. Dagdag pa ng babae sa video, tinanggalan ko siya ng karapatan. Dahil alam naman niya na naghati kami, ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya. Pero ano ang iginanti niya? Kuha ang video na ito noong Marso sa alitan ng mag-ina. Nagawa din ng ina na makasuhan ang kanyang anak ng robbery at carnapping. Tumanggi namang magkomento ang anak ng biktima sa naturang video na ito. Samantala umabot din sa tatlong pagdinig sa korte ang mga isinampang robbery at carnapping ng ina laban sa sariling anak. Samantala noong November eight sa kanilang huling hearing, ay nagkaroon pa sila ng kanyang anak ng pag-aayos ang magkabilang kampo. Samantala ang anak umano ng biktima ngayon ay maraming natatanggap na banta sa kanyang buhay, matapos maglabas ang P N P bilang posibleng person of interest. Itinanggi naman ng anak na siya ang nagpatumba sa kanyang ina. Ani pa ng anak, mag-isa kong anak, nanay ko yan, e uuutos ko bang epatumba yan? Inamin naman ng anak na nagkaroon sila ng tampuhan ng ina noong Pebrero na nauwi sa demandahan. Dagdag pa ng anak, bakit ang inisisi nila sa akin lahat? Porket nagkakaso kami ng nanay ko. Ako na kaagad ang hinahanap pag may nangyari na. Pati na rin ang mister ng biktima. Wala umanong alam sa hindi pagkakaunawaan ng mag-ina. Ani naman ng mga netizens. Gone for hire. Bago umalis yung mag-asawa, meron na talagang nakatimbre sa dalawang lalaki. At binigay ang detalye ng dalawang mag-asawa. Kaya naman hindi talaga pumalpak ang dalawa. Dahil kung walang nagbigay ng detalye sa mag-asawa, na mismong kasabwat sa pamilya ng biktima, malamang sa malamang kailangan pa isa-isahin. Paparahin ng dalawang lalaki ang bawat Victory Liner bus na manggagaling sa Isabela. Paano nagagawa ng isang anak sa magulang niya yung ganyan? Di ba niya naisip kung sino ang nagpalaki at nag-alaga sa kanya? Naiiyak ako sa ganitong pangyayari. Kasi aaminin ko sa wali din akong anak. Pero mahal ko ang magulang ko at may respeto ako.